13 money lessons na sana ay matutunan at mapaghandaan mo. Para sa ganon ay hindi maging problema ang pagkamit sa iyong mga pangarap sa buhay. Ang pang-11 ang magdidikta sa iyo kung magiging masinop ka sa pera o hindi. Number 1, ang pagpili ng makakasama sa buhay bilang asawa o partner. Ang tamang pagpili sa iyong magiging kabiyak sa buhay ay isang importanteng hakbang na dapat mong gawin. Sa maniwala ka o hindi, isa rin siyang malaking financial decision. Maraming pagsasama ang nasisira dahil lang sa pera. Kaya importante na pareho kayo marunong sa paghawak nito. Dapat pareho kayo ng mga financial priorities bilang mag-asawa o magpartner. Makakatulong ito para maiwasan ang mga away na dulot ng pera. Hindi lang dapat yung mahal niyo ang isa't isa. Dapat willing kayo pareho na mag-commit at mag-sacrifice para sa inyong common financial aspirations. Kung si Mr. at si Mrs. ay magkakaiba ng priority sa paggamit ng pera, magiging mitsa ito ng hindi pagkakaunawaan. Kapag nahirapan kayo financially, magsisisihan lang kayo na pwedeng mauwi sa hindi magandang komprontasyon. Mas madaling maaabot ang inyong mga life goals kung dalawa kayo nagtutulungan, kagaya ng pagpupundar ng inyong sariling bahay. Isang bagay na mas mahirap bunuin kung mag-isa ka lang. Mas mainam rin kung dalawa kayong kumikita. Kung solid kayo pareho sa inyong goals, mas magiging panatag ang buhay niyo bilang magkasama sa buhay. Kaya kilalanin mabuti ang inyong mahal bago mag-commit sa lifetime relationship. Make sure na gusto rin niya umasenso sa buhay, nakasama ka. Ang hiwalayan ng mag-asawa. Hindi ganun kasimple ang hiwalayan ng mag-asawa. Akala mo ba basta lumayas ka ng bahay ay wala ka nang gagastusan ng pera? Hahanap ka na naman ng bagong bahay na matitirhan. Panibagong gastos yan. Yung naiipon mo para sa emergency fund, sigurado magagamit mo. Pwedeng maging back to zero ka na naman dyan. Hindi pa legal ang divorce sa Pilipinas. Pero kapag dumating ang panahon na yon, ito ay isa pang proseso na kailangang gastusan. Lahat ng galaw sa prosesong ito ay lubhang magastos. Malamang may utang ka na bago pa bumaba ang inyong divorce resolution. Mahirap makarecover sa hiwalayan. Financially at mentally draining yan. Hindi lang yung mga monthly bills ang apektado sa inyo. Apektado pati ang lahat ng inyong long-term financial goals. Ano man ang mga nasimulan nyo, hahatiin nyo. Alam natin na may mga pagkakataon na ang paghihiwalay lang ng mag-asawa ang best solution. Kung hindi talaga maiiwasan, dapat maging handa ka sa mga gastusan na kaakibat ng prosesong ito.
Number 3, ang pagtira sa bahay ng iyong parents. Basta responsable ka at payag ang parents mo na doon ka muna sa kanila tumira, wala naman sigurong problema. Very liberating ang bumukod sa parents kapag may work ka na. Marami kang matututunan sa pamumuhay na mag-isa. Pero syempre, sarili mo lahat ng maraming gastusin. Lalo na ang pagbabayad ng renta sa bahay, sa tubig, sa kuryente, sa phone at broadband bills. Mabilis ka makakaipon ng malaki kung wala kang upa sa bahay. Kung ang goals mo ay makaipon agad para makabili ng sarili mong bahay at makapag-invest, wise move ang mag-stay muna sa bahay ng iyong parents. Basta siguraduhin mo lang na okay lang ito sa kanila. Ang pagtira sa bahay ng parents kapag nasa hustong edad ka na, dapat mong tanawin na malaking pabor para sa'yo. Gamitin mo ang mga oras na nakikitira ka sa kanila para maiayos at paghandaan ang iyong sariling buhay. Hindi ka na dapat umaasa sa kanila para sa ikabubuhay mo. Hindi ka matututo sa buhay kung laging sa kanila ka umaasa. It doesn't matter kung mayaman sila o hindi. Ang point dito ay ang matuto ka sa buhay na hindi ka umaasa sa mga magulang mo. Bigyan mo rin sila ng time ma-enjoy ang kanilang buhay na hindi nag-aalaga sa iyo. Iwasan mo din ang maging tambay ka lang. Tapos mag-aasawa at magpapamilya ka, pero doon ka pa rin sa kanila nakikitira. Number 4, ang pabarya-baryang gastusan. Kahit pabarya-barya, dumarami rin yan. Kagaya ng pagbili-bili ng maliliit na bagay. Kung hindi mo napapansin, kapag masyadong madalas na, lumulobo na rin. Madalas kasi, binabantayan lang natin ang mga medyo mahal na gastusan. Ito siyempre ang mga priority natin iwasan. Pero nakakalimutan mo na ang maliliit o murang gastusan kapag marami ay bumibigat din. Yung madalas na pakape-kape sa mga coffee shops na may kasama pang muffins, kapag more than twice a week, malaki rin. Ganon din ang pagbili ng sandamakmak na mga abubot na hindi mo naman talaga kailangan. Napapabili ka kasi mura o kaya half price. Pera rin yan kapag madalas. Huwag lang yung mga tig 2,000 pesos na mga items ang bantayan mo. Awatin mo rin ang sarili mo sa madalas na pagbili ng mga tig 100 pesos. Kapag hindi mo yan napapansin, baka 1,000 pesos na pala ang nagagastos mo sa mga small things na hindi naman kasama sa budget mo para sa isang linggo. Ang feeling na level up ka na. Kung dati ay team member ka lang, ngayon team leader ka na sa trabaho. Natural na kasabay nito ang increase sa iyong sweldo. Proud moment at syempre isang success sa iyong career growth. Ang ganitong promotion ay nagiging isang senyales sa ibang tao upang mag-level up sa buhay. Meron agad gusto bumili na mas bagong motor o kaya gusto mag-upgrade na sa kotse.
Meron din nag-upgrade sa mas mahal na bahay na inuupahan. Mga gawain at desisyon magpapataas ng iyong mga gastusin. Kung dati nasa 25,000 lang ang take-home pay mo, kahit medyo maliit, nagkakasya naman para sa inyo. Ngayong 40,000 na ang naiuuwi mo, pero itataas mo rin ang konsumo at gastos mo. Marami sa atin ang natatrap sa ganito. Between 25,000 at 40,000, meron ka nang maitatago na 15,000. Sa ganyang halaga, mas mabilis mo mapaparami ang iyong ipon at mga investments. Huwag agad-agad magdesisyon na mag-level up dahil lalaki rin ang inyong mga gastusin. Ang gastos ay dapat laging mas mababa kaysa sa iyong kinikita. Kung hindi naman talaga kailangan, stick na lang muna sa kung anong meron ngayon. Basta make sure na maayos at komportable ang iyong pamilya. Ang paglipat ng trabaho. Kung masusi mong pag-aaralan ang paglipat sa ibang kumpanya o sa bagong employer, maaari ito maging financially beneficial para sa iyo. Basta make sure na you're doing it for the better. Hindi ka lilipat para lang malugi in the end. Ang paglipat sa ibang kumpanya ay pupwedeng magbigay sa iyo ng mas malaking sahod kumpara sa current employment mo, lalo na kung confident ka sa skill set na meron ka. Pwede ka mag-demand ng gusto mong reasonable na sweldo at ganun din ang mga benefits. Maganda naman ang maging loyal ka sa iyong current employer. Pero kung talagang ramdam mo na hindi nasusuklian ang value mo, hindi masama ang maghanap ng greener pasture. Kailangan din naman natin na isipin ang ating mga personal career growth. Siyempre, kasama nito ang paghahangad na tumaas substantially ang iyong sahod. Basta tandaan mo lang na ang paglipat sa ibang kumpanya o trabaho, ganun din ang pagpasok sa bagong role ay may kasamang new challenges at learning curve. Mga bagay na dapat mong paghandaan kapalit ng magandang sweldo. Ang utang na hindi naman kailangan. Ang utang ay isang obligasyon. Kung ayaw mo ng stress sa buhay, dapat iwasan mo ito hanggat maaari. Huwag kang basta-basta gagamit ng credit card kasi nakita mo lang na maganda yung color ng shoes na nakadisplay. O kaya ay kapag nakita mo online na may discount ang paborito mong beauty product. Huwag din magpapabudol sa mga BNPL o yung mga buy now, pay later. Masasaktan ka sa mga yan kapag hindi ka nakapagbayad on time.
Kung hindi mo naman talaga kailangan-kailangan. Kahit pa sobrang tempting na, iwasan ang utang. Madadagdag lang ito sa mga bayarin at problema mo. Sasaya ka siguro ngayon dahil nakabili ka agad-agad kahit pa nga utang. Pero baka maging malungkot ka naman kapag oras na ng bayaran. Huwag mong kalimutan ang 2 to 3% na monthly interest sa credit card mo kung hindi mo magagawang bayaran ng buo ang balance nito. Ang pagbili ng brand new car. Kesa kumuha ng brand new, magiging mas cost-effective kung bibili ng mga kotseng slightly used or second-hand, yung tipong mga 2 to 3 years old lang. Mas hamak na mura pa rin ang mga ito kesa sa mga brand new. Pero siyempre, dun ka kukuha sa mga reliable na car yards or car dealers. Samahan mo na rin ng mechanical breakdown insurance for peace of mind. Magandang gamitin ang isang brand new car, pero wala ring guarantee na ligtas sa problema ang mga ito. Minsan, may lemon din. Sobrang abala sa pagpapagawa kung paulit-ulit na nasisira. Mas mahal ang value ng car, mas magiging mataas ang insurance premium. Mabilis ang depreciation ng value ng mga kotse. Nasa around 20% in the first year of owning it. Another 20% pagdating ng third year. So imagine kung gaano kalaki ang nawawala sa pera mo habang ginagamit mo ang iyong brand new car. Halimbawa na lang, ang 900,000 pesos na brand new car ay nasa around 550,000 pesos na lang ang valuation after 3 years. Typically, ganito ang rate ng depreciation sa mga kotse. Ang car depreciation ay depende rin sa car's brand and model at sa kondisyon ng bentahan sa market. Mas mainam na mag-research kung magkano ang rate ng depreciation ng nagugustuhan mong car model. Ang ipon muna strategy. Ito yung uunahin mo magtabi ng pera bago ang lahat para makasigurado ka na hindi mo magagastos sa kung saan-saan lang ang perang dapat nakalaan sa iyong savings. Siguraduhin mo na 10% ng take-home pay mo diretso agad sa savings. Wise move ito para makaipon agad. Hindi yung uunahin mo ang lahat ng gastusan tapos kung magkano lang ang matitira ang ilalagay mo sa savings. Madalas sa ganitong senaryo, halos wala nang natitira pa sa'yo. Kaya marami sa atin ang hindi nakakaipon. Gawin mo lang consistent every payday ang ipon muna strategy. Matagal-tagal, magugulat ka na lang sa amount na naiipon mo.
Ang nanganganak ng pera, ang pera. Kapag naiintindihan mo ang magic ng compounding interest, mahihikayat ka na mag-invest ng pera dahil isa itong paraan para kumita ang pera mo ng pera. Sabi nga ni Benjamin Franklin, money makes money and the money that money makes, makes more money. Yan ang magic ng compounding interest. Pinakamainam ang mga long-term investments para ma-maximize mo ang tubo sa compounding interest. Mas maaga ka magsisimula, mas malaki ang chances mo na yumaman. Lalo na kung consistent ka magdagdag sa iyong mga investments. Kailangan mo ring maunawaan na ang investing ay hindi pabilisan. Ito ay mas maganda kung pangmatagalan. Ang pag-i-invest ay para rin sa lahat. Hindi ito para sa mga mayayaman lang. Hanggang ngayon, marami pa rin mga Pilipino ang umiiwas sa mga legit na investments. Pero ang bibilis namang sumali sa mga investment scams. Noong taong 2021, nakita ng World Bank na 25% lang ng mga adult Filipinos ang financially literate. Ganito lang karami sa atin ang nakakaintindi ng mga basic financial concepts. Ganon din ang ginawang pag-aaral ng Standard & Poor's Global Ratings on Financial Literacy. Ang Pilipinas ay isa sa mga kulelat ng mga bansa pagdating sa financial literacy. Nasa bottom 30 lang naman tayo out of 144 na mga bansa na kasama sa survey. Ang iyong pananaw sa pera. Ang iyong pananaw o paniniwala sa pera ay isang basihan kung paano ka uunlad sa buhay. Kapag sa isip mo ay napakadaling kumita ng pera, malamang gastos dito, gastos doon ang ginagawa mo. Ubus-ubos lagi at hindi mo rin pinahahalagahan ang pag-iipon ng pera at pagpaparami nito. Kapag naman naiisip mo na wala kang kakainin kapag nawala ng trabaho dahil wala kang ibang tatakbuhan, malamang nag-iipon ka para paghandaan kapag nangyari ito. Alin sa dalawang ito ang paniniwala mo? Kung hindi ka rin naniniwala na pwedeng kumita ng pera ang iyong pera, malamang nakatenga lang ang pera mo, walang ginagawa at hindi kumikita. Kung naniniwala ka naman, malamang aggressive ka sa pag-i-invest para lalong dumami ang pera mo. Ang pananaw o paniniwala sa pera ay nagdidikta sa atin kung paano natin pahahalagahan at pagyayamanin ang ating salapi. Nasa iyong sariling kamay at paniniwala kung ikaw ba ay magiging financially ready para sa iyong kinabukasan.
Ang pag-iinvest sa mga bagay na hindi mo naman naiintindihan. Para hindi tayo malugi o maloko, huwag agad pumasok sa mga investments na hindi mo naman naiintindihan. Kahit pa ba ang mga yan ay nangangako ng napakalaking ROI o return of investment. Importante yung alam mo lagi ang mga pinapasok mo. Huwag basta-basta lang magsa-sign up dahil lang sa ang investment ay ni-endorso ng isang sikat na artista. Madalas ang mga endorsers na ito, wala rin silang alam kung paano tumatakbo ang business or investment na iyon. In short, clueless din sila. Huwag din agad maniniwala at sumali sa investment or business opportunity na inaalok sa'yo ng isang kaibigan. Baka kahit siya ay naloko na rin pala. Pag-aralan mo ang mga investment na ito ng mabuti. Hanapin ang mga red flags. Ikaw lang ang dapat magde-decide kung kailan at saan ka sasali base sa napag-aralan at naiintindihan mo. Ang hindi lang pera ang mahalaga. Lahat tayo gustong kumita ng pera. Kaya nga tayo nag-aaral tungkol sa kung paano natin madadagdagan ang ating mga kinikita. Importante ang ating financial security, pero dapat well-managed rin ang physical at mental health mo. Hindi mentally healthy, yung puro work ka lang. Huwag mong paniwalaan na okay lang na magtrabaho ng sobra-sobrang oras dahil bata ka pa. Baka pagsisihan mo lang yan sa oras na magkasakit ka. May mga tao ring umaasa sa atin, gaya ng pamilya. Hindi mo sila matutulungan kapag may sakit ka na. Ang pera ay pera, pero hindi tayo nabubuhay ng dahil lang sa pera. Mahalaga ang i-enjoy mo rin yung mga pagkakataon at mga simpleng bagay kasama ang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Ito ang 13 money lesson sa buhay na sana ay kinapulutan mo ng aral. Sana ay nakatulong sa iyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe.